Well, girls, ready na ba kayong mag-start ng rehearsal? Yes! Okay, great.
Let's go, girls!
Kumusta yung mga mood nyo? Awesome! Okay, so umpisahan na natin yung sayaw.
Hold up, I am on my way. I'm in motion. Let's go to the ocean. Yeah, let's go outside. We can hang out on the beach without freezing. Yeah, isn't that amazing?
Girls, ang cool lahat. Ang ganda ng mood ko ngayong New Year. Ulitin natin.
We'll be chilling and having a good, good time. Doesn't matter if the snow is falling or the wind blows and the rain is pouring.
Okay, magkalma na kayo. Hindi nyo naman kailangan makipag-away sa mga boyfriends nyo dahil sa chocolate. Footballers! Nasaan yung mga frogs? Nasaan? Nasa bathroom. Anong ginagawa nila dito? Hinahanap nila yung frogs. At kailan pa hinanap ng mga bunnies yung frogs?
Girls, hindi nyo na kailangan gawin to.
Basketball players, kailangan namin gawin to. Kailangan! Magkakaroon na ng showdown ngayon. May ginawa yung mga frogs. Bagay sa kanila yan. Hindi ako naaawa sa kanila. Ako din. Ano, frogs? Naliligo kayo? Ah! Bunnies, bakit bigla kayong pumapasok sa toilet namin, ha? Oo nga. Anong problema niyo, Bunnies? Hoy, frogs! Ilang beses na namin sinabi sa inyo na layuan niyo yung boyfriends namin.
Ah, Frogs, hindi kami nagsumbong ah. Nadulas lang kami.
Frogs, bakit? Habang nagpre-prepare kami ng New Year performance para sa inyo, ganyan yung gagawin nyo? Nilalandi nyo yung mga boyfriends namin? Oo, at hinilamusan nyo sila ng snow habang
May alam kung bakit tayo pinatawag dito?
Hello, Kev. Alam mo ba kung bakit nandito tayo lahat?
Hindi, pero malalaman din natin.
Ang bango naman ng perfume mo.
Thank you, bigay ni Alexa sa akin.
<laughs> Oh, Alexa, tingnan mo kung sinong katabi ng Kev mo. Hindi ko maintindihan. Nababaliw na ba sila?
Parating na si Alexa. Advice ko sa inyo, alisin niyo yung kamay niyo sa akin.
At bakit naman? Nag-e-enjoy ba kayong landiin yung boyfriend ng iba? Alisin niyo nga yung mga kamay niyo sa kanya. Boyfriend ko si Kev.
Alisin niyo yung kamay niyo.
Ano ba yan? Hindi tayo pwedeng makipag-friend sa mga guys dito. Kahit sino pang guy na lapitan natin may girlfriend. Hindi girls, hindi lahat. For example, si Thomas, walang girlfriend.
Oo, single ako.
Kev, lumayo ka nga sa mga yan. Girls, hindi namin kayo gusto. Magkakaroon kayo ng mga kaaway dito sa country house. Oh, natatakot kami. Ayaw nila tayo kasi magaganda tayo. Ayaw ng mga tao yung mga magaganda.
Oh guys, buti na lang nandito kayo. In short, nagtalo kami ni Abby. Pinagtalunan nila kung kaninong team yung magkakaroon ng best New Year's performance. So guys, kayo yung team ko. Kayo yung team namin. Ang cool!
Hindi cool! Wala ba kaming ibang gagawin kundi mag-rehearse para sa New Year's performance?